ayan ang lakad ni madam okay. medyo tabingi na siya yung no? balance ni lakad niya yeah. baba madam, baba mahirap na hirap siya magbaba sige, balik balik ka, balik. para makuha natin yung before natin, mga 1 minutes may pain? May naramdaman kang pain, ma'am? Sumasakit? Hindi pa masyado. Okay. Hindi madali pa na ma-address natin. Yan. Okay. Sige, madam. Pasok ka na sa kwarto. Sa kwarto. Mga one minutes para makita natin. Okay. 65 years old si madam. Kuba na siya. Oh. Magkukuba na. okay only okay.